Another day, another blessing, mga Mars at Parsi. Napakaganda nga nitong hawak-hawak ko dito. Napakamura nga din, six hundred pesos lang. Anyways, nandito nga pala kami sa pinagbibilhan namin ng kahoy pag nagdi-D I Y kami ng daddy. Ang ganda nga sana nung hawak-hawak ko kanina, kaso nga lang kailangan namin ng mas malapad. Bumili nga lang pala kami nitong hawak-hawak ng daddy ng apat na peraso, tapos isang medyo mas malapad doon ng konti. Lahat talaga ngayon nagtataasan na, no? Kasi yung huli pa namin bili dito ay one hundred twenty lang, ngayon nga ay one hundred ninety na. Pero binigyan nga kami ng discount kaya naman one thousand lang yung binayaran ko. At nang makauwi nga, sinukatan nga kagad to ng daddy, tapos nagsimula na nga rin siyang maglagari. Nabanggit ko na rin sa inyo dati na gusto ko nga magkaroon ng hanging shelves dun sa may kusina. Nakakatuwa nga kasi dati minimanifest ko lang to, ngayon nga eh gagawin na ng daddy. So eto nga pala yung nakita ko sa Pinterest at eto nga yung plano namin gayahin. Naku po, sobrang hilig ko talagang tumingin sa Pinterest ng mga aesthetic na gamit o di kaya yung mga pwedeng i-D I Y dito sa loob ng bahay. Kung itatanong nyo naman kung anong klaseng kahoy nga itong binili namin, eh fine wood daw po ang tawag dito. Naglagay na nga rin dito ang daddy ng wood glue para nga mas matibay. Alam nyo ba, napakahilig ko talaga sa tukneneng. Hindi ko talaga maiwasang hindi mapabili pagka meron nga ako nadadaan ng nagtitinda ng ganon. Anyways, pumunta nga pala ako ng Sapida para bumili ng barnes, brush, pati na nga rin yung tox at saka screw. Bumili na nga rin ako ng para sa gagamitin namin pampakinis ng kahoy. Pagka uwi ko nga, eh malapit-lapit na rin naman matapos ang daddy. At ang kulang niya na nga lang dito ay yung suporta na ilalagay sa gitna dahil mahaba nga ito. May kabigatan din kasi yung mga ilalagay ko dito dahil dito ko nga ilalagay yung mga small appliances ko tulad ng rice cooker, electric kettle, pati na nga rin yung infrared at saka yung donut maker ko. Thankful lang din talaga ako kasi marunong ang daddy gumawa ng mga ganito at napakatiyaga niya nga lang din. Halos lahat kasi ng patungan ko dun sa kusina ay ang daddy lang naman ang nag-D I Y. At pagkatapos niya nga mabuo ay sinukat niya na nga dito sa may kusina kung kakasya nga ba, at eto, saktong-sakto talaga yung pagkakagawa niya. Nilabas niya nga lang ulit para nga pakinisin. Napakalaking tulong talaga pagka meron nga mga ganitong gamit yung mga mister natin. Kaya naman kung gusto nyo nga rin yan, ilalagay ko ang link sa may comment section. Actually, may kasama nga rin pala yung barena. Bali isang set nga yan, grinder at saka yung barena. At habang busy nga ang daddy sa labas, eh, pinag-aalis ko na nga rin lahat ng nandito sa may kusina para nga medyo maluwag pagka magbabarena na siya. Ito nga pala yung dati kong lagayan ng condiments na ibibigay ko sa isa kong follower.
Siya.
Hindi ko lang din nakalain na napakaraming magme-message sa akin, pero binigay ko po siya dun sa unang-unang nag-message. At nang maalis ko na nga lahat ng nakalagay dito ay sisimulan na nga ng daddy magbarena. Pero bago nga yan, ginamitan niya muna yan ng level para nga daw pantay. Hindi pa naman namin to ilalagay dito, bali bubutasan niya nga lang muna habang medyo maaga pa.
Hindi.
Mamaya kasi bawal na magbarena. Dito kasi sa amin pagdating ng alas sais eh, hindi na nga pwede, pati na nga rin yung pagpupukpok. Para at least abutin man kami ng gabi sa pagpapatuyo ng barnes, I-screw na nga lang to ng daddy. Napakaraming ang screw yung nilagay dito ni daddy. Bali ten pieces nga to lahat. Pagkatapos nga, inilabas na nga rin to ng daddy at ako naman ang magbabarnis nito para naman may ambag ako. Charis. Pagkatapos ko nga mabarnisan yung pinakaibabaw niya, eh eto namang ilalim yung binarnisan ko. Nakakatuwa lang din kasi nga napaka-supportive ng asawa ko pagdating nga sa mga ganitong bagay na gusto kong ipagawa sa kanya. At para nga maibaba ko yung isa kong dish rack dahil hindi na nga sila pwedeng magkapatong, kaya naman iuurong nga ng daddy itong lagayan ko ng condiments. Inalis niya nga muna yan at medyo nahirapan nga siya doon dahil pako nga yung ginamit namin. At dahil butas-butas na nga itong foam bricks, kaya pinatungan na nga namin to ng wallpaper. Buti na nga lang din talaga at meron pa akong mga tirang wallpaper dito sa bahay. Gusto niya nga eh ganung pwesto pa nga rin nasa ibaba, kaso nga lang sabi ko sa kanya eh dito na nga lang ipantay sa isa kong patungan. Sabi niya nga medyo mataas, sabi ko naman eh ayos lang yon, titingkayad na nga lang ako. Ginamitan niya nga din niya ng level para nga daw pantay. Ginawa na nga rin niya to habang inaantay nga namin na matuyo yung barnis at maya-maya nga lang din eh natuyo na nga. At eto na nga yung finished product at i-screw na nga lang to ng daddy dito sa may pader. Naku po, sobrang tuwang-tuwa nga ako dito sa naging outcome ng ginawa ng daddy. Hindi ko akalain na magiging ganito kaganda yung magagawa niya. Habang kinakabit niya nga to, sobrang saya talaga ng puso ko dahil napaka-aesthetic. Pagkatapos nga, inilagay ko na nga din kagad tong mga small appliances ko. At syempre, hindi to matatapos nang wala tayong i-unboxing. Actually, nung nakaraan ko pa nga to na-receive, kaso hindi ko pa alam kung saan ko nga siya ilalagay at saktong-sakto nga to rito sa may kusina. Dito ko na nga siya naisip ilagay banda dun sa may dulo. Syempre, kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko ang link sa may comment section, kaya naman i-check out mo na yan. Maya-maya nga lang din na isa-isa ko na nga binalik dito yung mga gamit ko. At dahil hindi nga to pantay, kaya naglagay nga ako dyan ng ritaso na kahoy. Kaso nga lang napansin ko na medyo tagilid siya, kaya naman pinalitan ko ng medyo mas makapal na kahoy. Hindi ko pa pala to naaangat yung aking donut maker, kaya nilagay ko na nga dito banda sa may dulo at nire-arrange ko nga ulit yung nakapatong dito sa itaas. Dahil may ilalagay nga ako dun sa may kabilang dulo, eto nga pinaglalagyan ko ng mga biskwit ng mga bata. At eto namang lagayan ko ng sibuyas at bawang ay dito ko na nga inilagay sa may ibabaw ng dish rack. Sa mga nagtatanong nga ng link nun, nasa comment section ng link. Binalik ko na nga rin itong mga cooking utensils ko, kaso nga lang hindi siya magandang tignan kaya pinagpalit ko nga itong rice dispenser. O diba, mas okay siyang tignan. Ito nga patungan ko dito ay isa nga sa mga D I Y ng daddy, kaso nga lang may mga part na siya na medyo namumuti, kaya eto babarnisan ko nga ulit para nga gumanda at bumalik sa dati niyang kulay. Pati nga itong lagayan ko ng mga condiments ay babarnisan ko nga ulit dahil mahilig nga ako magpunas at medyo namumuti nga yung ibang part. O diba, nagmukha na nga ulit siyang bagong tignan at after nga matuyo, ibinalik ko na nga rin isa-isa lahat ng nakalagay dyan. At eto na nga ang new look ng aking kusina. Naku po, ang sarap-sarap ng tumambay dito ngayon. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!